Ano sa Tagalog no kuno Ano sa Tagalog no kuno?
Ah?
Kumikirot kasi dito.
Hindi kumikirot. Okay. Nalamis na ito ba ang mabalin ta. Ang malasa. Sabagay. Di oil na, di na oilan.
Gamay lang ah.
Di kanya.
Mm.
Kitam di ko di katre. Kita ano nga eh durang nga naset ka baka dagkarigaw.
Gamay lang ha, oil.
Kaysa kantog digos mo damdama.
Hmm,
Ahan.
Ganaubla ko, hindi ako kaya mag-ubra.
Haplas lang.
Hindi nakadlaw kaya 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 gubra. Ano lang mga ano.
Saan mo ko?
Mga dumadamo man na oil ma!
Dry. Sakbait lang. Ano, batit lang ang gabi. Hindi lang hilot ha.
Eh! Ano talo si mama mo, ilo tambal ko, hindi ay aplas.
Haplas lang kay baka maka maghugas-hugas ka naman pa. Hindi.
Ay, hindi ko ari lang!
Ni umida.
Ay, hindi ako na rin lang!
Ay, lang.
Ano si mama ma? Bala nga hindi ko gusto sa mabong sinapay. Hindi ko. Tari, tari, oh. Ah, doon na sa kita. Ah.
Pero sam.
Hindi na pag-iamat-amat sa yung, ano, dito. Dito lang sa kinatudlo ko pala mga oil ng ano, kita akong gusto.
Magsan. Sino pa eh?
Wala na, hindi na tama. Mabala kami ko.
Diba? Thank you. Thank you. Diba? Sa inyo, sa inyo, thank you. <laughs> Thank you, ma. Uh, hindi ito first time na unang pasalamat ko kay mama. Tingnan niyo, oh. Ayoko talaga ng maraming okay lang pag ano ha, pag Efficascent, Omega. Ayoko talaga yung lana. Eh, si mama nagagalit pag lana kasi yung healing process eh,
Kahoy, kahoy, hindi man ito kahoy, kahoy. Oh.
iba. Alam niyo naman po, diba?
Hindi yung umiga, chemical mo na. Hindi, kahoy, kahoy. Oh.
Hmm.
Andyan na yung mga gamot na ano, kulam, mga ano dyan. Alpas mo.
Sabi ko, hilot. Sakit masyado dito ko. Ito yung iniinda ko nung nasa nursery ako na halos nakakahawa ako na one to seven babies, one to nine babies na hindi, not all, not, not all the time naman, pero andun yung tinatawag na ano talaga ang trabaho. Hindi lang naman ako. Kasi it's depends sa binibigay ng reception kung anong floor banda. Kaya ito, nagtitiis. Ano pa to ha? Nag-start twenty twenty-two. And alam niya ng charge nurse ko na nagkaroon ng involuntary movement itong kamay na to. Meron akong video na nakasend ako ng video sa kanya. At andun pa rin yung proof sa Samsung ko.
Ang ganito. Puti.
Kaya ito.
Ba't ko halo siya kanin?
Kaya sabi ko sa inyo, kung ang Filipino ay gumagawa ng paraan para maka-earn ng money, it's from their hard work. Andun yung sakripisyo na for example na nagkaroon ng problema, kami po ang nagsushoulder, hindi po kayo. Kami po ang nasasaktan, hindi po kayo.
Tignan nyo ha. Three days na ngayon na hindi ako masyadong gumagalaw. Kasi mama nagagalit talaga. Wala, hindi ako doon nagwawalis. Na, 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 napipilitan pa akong maghanap ng kahoy. Ang hinahanap kong kahoy yung pwedeng gaganon-ganonin lang. Yung easy to, ano tawag yung ganon-ganon. Para hindi nagaganon. Pero minsan kailangan ko eh. Totoo yan. Kasi, alam niyo po, nung nasa ortho ako, they, they want me to stay long time para yung process ng healing ay magagawa nila. But those process, process ng healing, ay, ang tanong ko ay magagawa ba talaga? Kasi how they deal me as a patient, it's not really good one hundred percent. Kaya, andun na eh. Hindi ako makagalaw. Hanggat kaya kong ingatan yung right arm ko, yung galaw ko sa trabaho dito sa bahay, binabawas-bawasan ko. Kaya, hindi ako masyadong naglilinis. Kasi mama nagagalit pag hindi ako masyadong, alam mo, gaganon-ganon. Hindi niya kasi naiintindihan yung side ko. Kasi nararamdaman ko na before, pag-uwi ko talaga, talagang kakaiba talaga tong right arm ko. Halos walang lakas. Alam niyo yung magbubukas ka lang ng like Coke, lalagay na, yung, yung maliit, yung mismo, wala talagang lakas. Mabubuksan niyo yun, di ba? Pero ako kailangan ko pang sabihin, pwede bang pakibukas kasi wala talagang lakas yung kamay ko. Kaya ako nagtataka. Tapos, sa pagbugaw pa lang ng mga like pusa or aso, si, si, Totoo yan. Kaya lahat ng karanasan ko, lifetime kong dala-dala. Lahat ng sakit ng karanasan ko, lifetime kong dala-dala. Lahat, and this, ito, imposibleng mawawala to. Siguro mawawala on off, on off. Pero darating ang time, itong right arm kong to, kung hindi ko talaga mawawalan to ng bisa. Meaning mawawalan ng lakas. Hindi ko na magamit. Tandaan niyo yan. Kasi hindi niyo naiintindihan yung sinasabi ko kung hindi niyo nararanasan. Naduduwal ako kanina pa eh. Hindi ko alam pag ma- nakakaramdam ako ng sakit, naduduwal ako. Pag naum pag naumpog tong ano ko, tuhod ko, imbis ang sasabihin mo, aray, sasabihin, aray, parang, uh, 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 gaganon ka. Naduduwal ka sa sakit. Ugh. So, good luck na lang sa akin. Yun talagang masasabi ko. Kung anong future na meron ako. Laban lang, Russell Padama Dayag. Bata pa, no? Pero baka yung right arm ko mapaparalyze. At saka, ayaw ko tong for in case na whatsoever, may magsasuggest na magpapa-opera. Ayaw ko. Dahil darating ang araw, ganun pa rin. Madidisable at madidisable. Mas lalong lumala. Dahil, alam niyo naman, kung ang gamot mawa, kung ang gamot mabisa, may time na nawawala ng bisa.
Marami pong salamat sa inyo. Bye-bye. Hindi pa po ako nakaluto ng ulam. Hindi pa ako nag ano. <laughs> Rice cooker, rice cooker. Tataas na naman ang bill. Wala pang ano, pambayad. Wala akong trabaho. Makakalimutin pa. Marami pang sakit. P W D pa. Asan pa? Oh, anong masay nyo? Sa sitwasyon ko, sa sitwasyon namin, sa sitwasyon niyo. Wala. <laughs> Bye-bye. Masakit kasi mamaya na naman.